Hello po mga kapistolero, magandang araw po sa inyong lahat. Unang-una po, gusto ko po kayong batiin ng isang Happy New Year. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan pagkatapos po ng New Year celebration po natin. So sa vlog na ito, gusto ko lang mag-react dun sa yung pulis na nakipagbarilan sa dalawang riding in tandem sa may Zamboanga ata yun eh, no? Gusto ko lang mag-react dun sa video na yun.
Dahil sa restrictions ng YouTube ay hindi natin pwede ipakita ang buong video. Kaya ang ginawa ko, ini-screenshot ko na lang siya. At dito, i-assess na lang natin kung ano yung nangyari.
Isa-isahin po natin, himayin po natin kung ano yung nangyari talaga at ano yung kagandahan na ginawa po ni Sergeant Mariano.
Sa clip na ito, makikita ninyo unti-unting lumalapit yung riding tandem kay Sergeant Mariano. Pero meron siyang situational awareness. Alam niya kung ano yung nangyayari sa paligid niya. Ang ginawa niya, hindi niya sinabayan yung riding in tandem. Lumayo muna siya dun sa threat, tapos bumunot siya ng kanyang firearm, sa kanya in-engage yung mga targets. Nang ma-neutralize na niya yung unang target, tumayo siya at nag-reload siya habang gumagalaw. Pumuputok din siya habang gumagalaw. Yan ang tama kasi para hindi ka rin maging madaling target ng iyong kalaban. At nakakover din siya habang pumuputok. Nang matapos yung engkwentro ay napaupo na lang si Sergeant Mariano sa kalsada kasi yung pala may tama din pala siya sa tiyan. Kasalukuyang nagpapagaling na po si Sergeant Mariano sa ospital. At nalaman natin through online na ang ating magiting na sarhento ay isa palang competitive shooter at isa ring range officer.
Okay, pagkatapos po natin ma-assess yung video, ang masasabi ko lang, ang galing ni Sergeant Mariano. Halatang shooter talaga, eh, no? Ang galing eh, no? Pati mga galawan niya eh. At kung mapupuna po ninyo, di ba? Nag-reload siya habang nagko-cover siya, which is yun talaga ang tama. Kaya ano po ang matututunan po natin dito sa nangyari kay Master Sergeant Mariano?
Una po sa lahat, ang masasabi ko, kapag ka firearm owner po kayo, see to it na mag-train po kayo o magsanay kayo gamit ang inyong everyday carry na baril. Hindi lang basta yung nasa range lang kayo, putok lang kayo ng putok. Mag-practice din po kayo ng mga scenarios, gaya po ng mga nagsushoot on cover, magre-reload kayo na naka-cover din, at yung mga tamang procedure o tamang pamamaraan sa pagre-reload. At isa pa pong tips na gusto kong i-share sa inyo, yung mga defensive rounds po ninyo, yung mga bala po na dala po ninyo para sa mga everyday carry niyo, ay see to it or tingnan yung maigi kung magwo-work po ito sa inyong baril. Payo ko po sa inyo, pag nagpunta kayo ng range, pumutok kayo ng mga ilang rounds ng inyong mga defensive carry, na defensive ammo, ano? Huwag ho kayo manghihinayang kasi diyan po nakasalalay ang inyong buhay at buhay ng inyong pamilya.
Dapat masiguro po ninyo na ang inyong baril at ang balang gagamitin ninyo ay hindi papalpak oras na mapaengkwentro po kayo.
Kasi marami rin tayong napapanood ng mga video sa YouTube, ano? Kapag ka napalaban sila o napaengkwentro, ay pumapalpak yung mga baril nila. Bakit? Unang-una, hindi po sila nagpa-practice gamit yung defensive pistol nila. At pangalawa, yung bala po na ginamit nila, minsan pumapalpak talaga. Hindi porket imported o mamahaling mga brands, ay gagana na po sa pistol po ninyo o sa baril po ninyo. Kaya ang payo ko sa inyo, kung kayo ay gagamit ng defensive round, be sure na yung bala po ninyo ay gagana. So, paano natin malalaman kung gagana maigi yon? Suggest ko, gamitin nyo rin sa range yung mga defensive rounds po ninyo. Subukan po ninyo. So, siguro mag-shoot kayo ng mga ilang rounds, ano? Hindi ko naman sasabihin na, sige, damihan nyo. Medyo, siyempre, budget restraint din tayo. Pero be sure na yung balang gagamitin nyo ay gagana sa pistol po ninyo. Huwag po natin hayaan na pag napaengkwentro tayo, bigla na lang magja-jam o magfe-failure to feed yung inyong mga bala. So ano na yun, buhay na po nakasalalay doon. Kaya mga kapistolero, practice, practice, practice. Yan lang masasabi ko pag kayo ay nag-everyday carry. Hanggang sa muli, mga kapistolero, Happy New Year ulit sa inyo. At malapit na pala ang gun ban ha. January 12 hanggang June 11 ang gun ban. Maging ano tayo, sumunod tayo sa batas. Be a responsible gun owner, okay? And to God be the glory.